Hello po sa inyong lahat. Papunta po tayo ngayon sa bahay o sa barangay ng aking kapatid na lalaki, si Kuya Lito. Dadalaw tayo doon, hindi lamang para bisitahin sila o kumustahin, kundi para na rin kampanyahin para sa ating nais iboto sa darating na eleksyon. Kayo ba meron ha? Ang mga election, parang kung saan saan lang nilalagay ang mga ano.
Kaliwa, kanan.
Kaliwa. Ang alam ko may mga ano yan eh, may mga fixed spot kung saan pwedeng ilagay ang mga pangalan.
Oo.
Bakit? Kung saan saan pa rin, nakakalat pa rin. Ay, hindi maiwasang maikumpara sa mga nakikita ko sa Japan na talagang kung saan doon lang dapat, doon ka lang makakakita. Walang ibang nakakalat. Ayan. Ayan.
Lang.
Ano? Wow! Yung apo ko, sa nagkaroon ng tricycle. <laughs> May halo-haloan din naman eh. Ba't parang may kalaban kayo din eh? Halo-halo din?
Akala kita agad.
Ay. Ari mga apo ko.
Bless, hindi kayo nagbi-bless.
Ano ka naka-bless na yan? Ay, akala ko birthday ni May.
Abay, wala ko dito si May.
Ah, nasaan?
Puerto, Puerto.
Ah, nasa Puerto pala yung may birthday. <laughs> Teka, may mga t-shirt nga pala din. Ari mga galing ano.
Agad na
Eh di share natin sa kanila, galing Canada.
Ah, Black Six, nasa
Tapos may mga candy din eh.
Yun!
Ari galing kay Ma'am Shelo. So meron pa mga ilang natitira. Ari oh.
Ayun, so meron din ang mga candy na ito baga, yung mga, ayan, mga pop, pop, popping.
Popping.
Yan ang mga popping, popping. Ay, hindi ko alam kung anong style na rin. Oh.
Yung popping candy.
Pinapano ito, pinapaputok.
Ito po.
Opo.
At agad baka may isa pa tikat.
Opo.
Naputok sa bibig.
Baka may isa pa din eh. Ibang klase ng
Hindi mo nabili.
Nakabit na kami kanina. Una kami.
Ay, pare-pareho na pala nandini, are. Ano are mga are? Ayan.
Patingin.
Monster.
Yan.
Monster Mash.
Akin na ito.
Adi, sa inyo magkakapatid, sa inyo magkakapatid. Kasi pare-pareho na siya eh. O, tigisa rin kayo, tigisa. Tigisa rin. Nakalimutan ko dumaan sa donut. Sa donut.
Wala ka mong dadaan ng donut eh.
Hindi doon sa Block 2 pa. Sa Block 2. Block 2. Ayun. Magkano halo-halo ninyo, ate? So meron din silang tindang halo-halo.
30, di 300 na lang sa iyo.
Ano kapatid kong poging-pogi, oh. Oh, kita mo nga naman yan.
Hindi.
Ate, halo-halo muna tayo. Tara, pare, tayo muna. Papunta po kami ngayon sa hospital. Provincial hospital ako ngayon, hindi na po ron sa City Hall. At meron tayo ngayon pangatlong turok. Iyon. Siyempre, parang hindi ako umaray, kasama kayo. <laughs> Kahapon po napunta tayo kina Kuya at nagparamdam na tayo ng ating mga paborito sa ating darating na halalan. Siyempre, so kahit kapamilya, siyempre ligaw-ligaw ng konti. Pero hindi ako namimilit ng kung ano man. Basta, sasabihin ko yung gusto ko, yan, baka sakali may anong konsiderasyon. Pero naman talaga, magkakaibigan na magkakapamilya, dapat walang away. Makiusap ng ayos. Pagka sinabing medyo nakaano na, ay di walang away. Hindi kagaya ng ibang pamilya na talaga ng awayan na ng awayan. Di ba may mga ganon? Hindi lang sa lupa, kundi sa politika. Maraming nasisirang pamilya. Nakikita po natin ngayon yan, mga magkabilang daan. Charang? Charang? Nako, hindi nyo ba alam? Ito po ay binakura na nung tunay na may-ari. So maraming apektado mga bahay. Ayan, so katabi siya ng City Hall. Pakita ko muna sa inyo City Hall namin. Ayan po. Ayan, tunay ng mga pagkaganda-ganda ng aming City Hall. Di ba po? Ayan, ang ganda na po. Ito pong, ang may isa akong kwento sa inyo na interesting. Dito, bago pa ako magkasakit, may binibilhin ako dito. May inialok sa akin lupa dito. Gusto ko sanang bilhin. 200 square meters. Basta sabi rights lang. Ito ay under CLOA. Yung CLOA yung binibigay ng gobyerno. Tama ba ako sa CLOA?
Buti na lang at hindi ka nakabili, ano?
True. Imagine mo kung bumili ako dito, iyak ako.
Oo. Ay wala, hindi mo na makukuha yan.
Kasi kinukuha nito ng tunay na may-ari.
Ang haba nito.
Ang haba, o diba ang dami, 150 hectares. Yun. So dito sana dito, ayan. Diyan, dito sa part na to, yan. Dito sana ako may lote. Yan, sa lugar na yan.
So, nagkasakit, hindi ako nagkasakit. So parang ano yun, naniniwala ko doon, may mga bagay na hindi maganda, na hindi positibo, pero naglalabas ng enerhiya para matalo, makaiwas sa isang hindi magandang bagay.
Para makaiwas.
And isa ito ron, na yung nagkasakit ako, so kinakailangan kong unahin yun bago yung mga property.
Oo.
Ano pa ba naman ang ano ng property kung wala ka rin lamang naman buhay na, nang hina ka na, hindi ka na lumalaban sa buhay. So yun, syempre,
Kaya kung nakabili ka, di lalo ka ng hina ngayon.
wala na.
Oo.
Diba? Lalo ako nang hina ngayon. Maglalabas ka ng pera tapos ay wala pala.
Kukunin na pala ng may-ari, hindi pala iyo.
So, nararamdaman ko yung mga nakatira dito na matagal na kasi mga 20 years, 30 years na. Inaalagaan yung mga lupa ron tapos biglang wala. Sa bagay, ganun talaga. Kung sinong legal, bibigyan ko yun ng update sa ibang araw. Pero may mga rally-rally na, may mga ganun-ganun na. And syempre, naapektuhan yung kasalukuyang City Hall kahit wala namang direktang kinalaman yata. Yun ang alam ko kasi sabi sa interview sa live ay pati ang City Hall ay kung hindi pumayag ng magbigay ng fencing permit ay kakasuhan din. So, ganun ang nangyari. Yun ang latest update. So, dito na tayo sa provincial. So, hindi ko na kayo ma-videohan dito. Hindi na ako makaka-video dito kasi bawal na raw o bawal sa loob.
Oo, bawal na sa loob. Oo, bawal.
So, hanggang dito lang tayo. Okay, wish me luck. Sana walang sakit. <laughs> See you later! Charang! Okay, so ito. Hindi siya ganun kadali. Oh my God.
Hindi kasi maraming inaasikaso dyan. Kaya medyo maano-maano ang proseso. Pero sa Victoria, mabilis naman eh.
Kaya nga, so, dito po ay marami.
Marami lang tao.
So, pagpasok pa lang doon sa isang room, ang sabi, ipapasok natin ito sa ano, sa, ano nga, Maharlika, ano?
Malasakit.
Sa Malasakit, ganyan-ganyan. Ngaling-ngaling ko sabihin na, hindi pa pwedeng ano na lang, at ID lang, at o bayaran ko na lang kung may konting ano. Hindi ko na sinabi, basta, yun na, sumunod na lang ako. So, pagkatapos ko doon, pinapunta ko ron sa Malasakit Center. Papunta ko ng Malasakit Center, at ipapaano ko raw ito, dadalhin ko raw sa butika after, binigyan pa ko din kailan pa raw fill upan. Tapos magpasira ko ng ID ko, tapos dalhin ko ito sa butika, patatatakan, and then ibalik ulit sa kanila. Mga ganun-ganun na marami. Paano?
Pare, Xerox.
Ayan, Xerox. Paano nga kayo mga mahihirap? Xerox muna ako din eh. So yung mga mahihirap ay talagang ano, mas nabibigyan ng mas matitinding mga ano, struggles o bago magawa ng simpleng gamot.
Struggle, ano?
Sa bagay, yun na nga siguro ang ano, consequences ng ano, ng mahirap.
Nasa laylayan.
Nasa laylayan ng lipunan.
<laughs> Laylayan na naman.
Tayo naman nasa bandang bewang pa lang.
Wala pa sa laylayan.
Wala pa masyado. Carry pa.
Ayan, so pinila pa na natin to. Ito ay ang dami, pati total family income, program presenter, lahat ang dami. So sa ating pangatlong turok, ay ang dami nating na-encounter na mga kinakailangan gawin para lang maturukan.
At ako na lang tuturok sa iyo. Bili tayo.
Ano?
Ako na lang tuturok sa iyo.
Ay, ganun talaga. Ay, gustong makalibre.
Oo, yan talaga.
<laughs> Eh, di. <laughs> Eh, kung kagaya nung una na sa private tayo, pinagngangawa naman ako ng mga nakakabasa, ng mga netizens, na kung bakit hospital pa, ganyan-ganyan pa. Ay, pagdating naman din ni Garni nga, ay sa tamad kong magagawa ng Garni. <laughs> Ay, nako.
Sabi mo netizen, eh, ba't hindi kayo sa provincial? Eh, gayon nga talaga.
Kaya nga eh. Oo.
May kakaibat na ano talaga yan.
Meron pa na rin family composition. Okay, patient ko, kung ano ito lalagay ko. Ayan, meron pa family composition. <laughs> Kailangan ko pa kaya lagyan ito? Isa-isahin ko pa ba?
Wala ka namang anak eh.
Ayan siya, oh. Unified Internship Malasakit Center.
Samantala may record ka, bubumutin na.
Okay, so ito pala. So ito pala, dadalhin muna natin sa butika. Yan.
Kumusta ang turok mo? Ha?
Okay, masakit. Masakit. In fairness, medyo may mga ilang problema at saka mahirap ang proseso. Pero in fairness, ang lahat ng staff ang babait. Diyos ko, grabe.
Sadyang pipila ka lang, ano, gawa ng...
Oo. Pipila.
Madami din kasi pasyente din eh.
Kaya nga, oo.
Sama?
Naawa ko doon kasi may mga bukas na nandun lang yung mga...
Oo.
Nakakaawa kasi alam mong yung iba dyan walang pera. Naranasan ko rin kasi yung 50 pesos na yung pera ko.
Oo.
Tapos hindi ko alam kung saan ako kukuha.
Oo.
So marami mga ganun. Doon ako naawa, doon nalulusaw yung puso ko sa totoo lang. Kahit ako'y mukhang baratingas ay malambot ang puso ko sa mga <laughs> ganyan.
Oo, ay.
Yung tipo ko meron ako, gusto ko magbitaw, isa-isahin sila. Ay, nako.
Eh, gano'n naman talaga ang may kanya-kanyang ano talaga yung tao eh.
Kanya-kanyang role sa buhay, kanya-kanyang napuntahan, kanya-kanya nang narating.
Oo. Eh, kung lahat bagay mayaman, hindi kayo wala ng problema.
<laughs> Ayop ka.
Ina.
Okay. Ayan, so nakaraos.
Oo.
Kain muna tayo kaya. Bahala kung ano dyan, kung mga snack-snack na lang. Ay talagang ano? Talagang mahirap ang ano, mahirap ang mahirap. Mahirap maging mahirap. Yan. Pero in fairness, kagaya ng sabi ko sa inyo kanina, ano, yung mga mukhang seryoso yung mga staff, pero pag nalapitan mo, inasikaso ka na, ay ano, may warmth. May warmth. <laughs> Yun. So okay. Okay yung experience ko sa ano, pagdating sa Human resources o sa serbisyo publiko.
Sadyang matagal ka lang pumila kasi bago ang record mo eh.
Kaya,
Kumbaga eh, ini-input pa nila yung mga data mo doon. Pero susunod na paturok mo doon, mabilis na. Bibigay mo lang yan, oh. Ilang turok na lang ga?
isa na lang.
Isa na lang?
Isa na lang pero doble. Doble-doble lagi.
Ah.
Isa sa kanan, isa sa kaliwa. Ang aking turok. Aray ko,
Ano masakit, yung pasok ng gamot o yung turok?
hindi. Yung turok ay walang sakit, pero pag napasok yung gamot doon na para nahigpit. <laughs> Para na gano'n.
Eh, lalo na yung anti-tetanos, ang sakit nun.
Oo.
Bumibigat ng braso mo pagka napasok na yung gamot na yun.
Ay, nako. So, bukas po, ang balak ko, kasi balak na namin ano, parang nadidesisyon na kami na ipakapon na ang aming dalawang aso. Pero sabi ko nga kay Dexter, ay ihahanap ko muna ng chicks. Gusto ko muna sila maka-chicks bago sila maka-fun. Okay? Pabor ba kayo dyan sa plataforma kong yan? So ano tayo ng chicks bukas? Yung chicks mo baga?
Ay, hindi pa naman nireregla yun.
Kailangan pala nireregla.
Oo, nireregla ang aso kailangan.
Ay, ba't naman ako kahit hindi nireregla?
Kasi hindi naman hindi magpapaasta yun ang hindi nireregla.
Pwede kayo. Ganun ba yun?
Hmm.
Arte naman. O sige, kahit pokpok na lang dyan. <laughs> Ayoko sana ng pokpok ang asong mabanata na aking dog eh.
Oo.
Gusto ko siyempre yung disente.
Mo, namimili ka pa, hirap na hirap na nga makakita.
Bilang isang ina, oo. Okay, so sa mga makakapanood ng mga taga-Calapan, baka meron kayo na girl lash. Hindi bali kahit talandi or whatever or ano, okay lang ang mahalaga. Hindi daw nireregla ng kapiranggot. And at the same time, game na game bumukha ka anytime na makita niya ang aking binatang poging-pogi naman na si Roba Chang. At saka si Flexi, baka pagsabay na natin. Gangbang na. <laughs>
Baka maano ka na YouTube yan sa ginagawa mong yan.
Ay,
Mare-restrict ka yan.
sorry, sorry. Sorry po. Tara, ano ka saan ka tayo kaya? Okay, dyan lang muna kaya.
Oo.
So, totoo lang di ba nakakapasok dito?
Ah, gusto mo pumasok yan?
O, pwede tayo, no?
O pwede din tayo kung...
Tara. Kaya tayo, kahit ano lang.
Oo.
O, diba? <laughs> First time ko dito kaya, let's go!
Let's go! Tayo mo na. Ang lakas mo mag-aya ng merienda, wala ka pa ng pera. <laughs>
Wala mo lang akong pera. Ari lang, oh. Wow, 120, oh. <laughs>
Kaya pa, eh saktong-sakto pala paglapit mo sa malasakit eh.
Kaya, <laughs> reklamo pa.
Reklamo ka pala, ikaw pala na may hampas lupa. <laughs>
Laylayan.
Laylayan, ang pinakamaganda pakinggan, laylayan.
Oo. Ayan.
Ikaw pala yung nasa laylayan lang din.
Pangmalasakit nga pala yung pera ko. Nagmamaganda pa ako kanina.
Tayo ko muna tayo. May 150 pa naman ako sa bangko. <laughs> Wala andun eh.
Anong comment ng mga ano? Dapat ikay sa probinsya, ganyan ganyan.
Oo.
Oh. Ayan, napagbigyan na ho kayo.
Yun ang comment nila probinsya. Ayan. So talagang dinaanan ko ang mga nararamdaman ng mga nasa laylayan nga daw ng lipunan talaga namang.
<laughs> Laylayan. Oo.
Ay kung meron din lang kayo, ay sa private na kayo.
At mabilis.
<laughs> At ang bilis, turok agad. Basta nakita nila, aba, may kwarta, turok agad, oo.
<laughs> Aba.
Kung gusto mo, dagdagan pa nila eh.
Oo.
<laughs> Ayop na yan.
Ay, pag nakita paldo ah, paldo eh kaya, turo ka na kanya, turo ka eh.
Oh, pag na to, limay na.
Pasok sa loob.
<laughs> Yun! Yan na ang ating... Wow, wow, wow. Ito ay tonkatsu.
Tonkotsu.
Ito para ang nasa Japan, ano, pagka namimiss mo yung Japan, ano.
Kung di ako nagkasakit, mas masarap yung may taba. Para sa ma'am.
Oh, balita mo na kando yun ah.
Hello, Joseph! Ah, si Joseph ah. May sakit. May sakit ka raw?
Tito, nagpa-opera ako ng mata.
Ano? Papa-opera sa mata.
Nagpa-opera daw siya ng mata.